Arwind Santos, nagpasayaw ng ka 1v1 sa Laur Nueva Ecija. Panoorin natin ito, mga idol. Let's go! Gandang finishing layup nun at nag-flex pa sa harap niya. At dito nga mukhang mabawi na ang ating idol Arwind.
Sinayawan na lang, oh. Sinayawan na lang, oh.
At grabe nga ang tawa ni Idol Disyembre dun, oh. Ang lakas mo talaga, Arwind. Sana all dancer. Tinignan na si Idol Arwind at dinilaan pa nga. At dito nga ay naka 2 points ng kalaban ni Arwind. Pero ito, humirit pa rin ang bawi ng ating idol. At talagang ang maalat si Idol Arwind. Pero saludo ko rito sa iyo, Idol, ha. Isang brand new pick made from pure gold ang pinamigay niya. Mapapasana all ka talaga kay Arwind Santos. O sa mga gusto maka 1v1 si Idol Arwind, PM nyo lang siya. Let's go!
Basketball Highlights.